Pwede ba ako sumakay dyan? Ready? Ako rin! Tuturuan tayo ni Kuya Lito sa ano, sa Kubota.
Yung mga hindi marunong magkubota dyan, paturo po kayo sa akin.
Hello. Tayo. Hmm. Kaso umuulan na. Hmm.
Pagka ito lang, andar yan, tapos ganon, ito yan.
Ah. Hindi, off mo muna.
Ito yung ano yun, oo.
Off mo muna, turuan mo muna ako.
Ngayon, kailangan may revolusyon. Para malakas. Tatry ko.
Oh, oh! Ano ba na?
Naka-speed pala.
<laughs>
Sorry mga katekram, naka-speed.
Off mo.
Nako. Parang di ko kakayanin. Dapat ang turuan natin si ano, Tatay Albert.
Oh, pwede. Kasi ito, pagka medyo bumababa yung gulong, may, may, ano, minsan may, may lumbak, yung talim, sasagad sa ilalim, mahirapan. Kaya may adjust ka din eh. Kailangan kukontrol ka rin eh, rin.
Oo. Hindi rin pala kaya.
Uh,
Sabi ko, sabi ko pa naman kaTechRam, pinagmamalaki ko kanina, kayang-kaya ko yan. Uh, parang,
mamamatay yung ano, makina pagka ano.
oo.
May ano eh, ang lupa kasi pag ganun-ganon kaTechRam.
Mm.
Kaya kailangan may adjust po tayo. Pagka lumalim, akit po nung ano, talim. Ganun lang.
Uh, Tay Albert! Ay.
But, kaya lang ang pagturo, ano to, medyo masalimuot. Hindi, ano, medyo kung madali kang umintindi, maalam mo kaagad. Kasi ang daming hawakan eh.
Kailangan. Tay Albert.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Anim.
Tay Albert, gusto ko matuto kayo nito.
Umawa ka na ba ni Tatay Albert? Ah, totally hindi pa.
Ah, hindi pa. Tsaka si tatay, tay, dapat kayo mismo ang marunong gumamit nito, hindi po ako.
Oo. Eh, turuan niyo kami, sir. Ha?
Motor lang, tatay ang alam namin, motor.
O, Tatay Albert, ano ba, tatry na na namin?
Oo, kailangan niya matuto niyan.
Kailangan, pagka kasi hindi mo pwedeng ma-start yan, basta't mga naka-neutral pa yung mga paikot ng ano, P V C.
Ala.
Kailangan naka-neutral lahat yan. Neutral lahat yan, bago andar yan.
Ala.
Ngayon, ano yan, Bart, ka? Kailangan mainit. Mainit.
<laughs>
Hawakan mo yung cambio, yung clutch. Yung clutch. Pa. Tingnan mo. Ano mo yung primera? Primera sa baba, segunda mo. Ayun lang, ayun lang. Ayun lang, pababa. Tapos dire, yung gulo dire. Akyat yan. Ayan o, akyat. Pagka ginano mo yan, pababa. Gulong. Kaya kailangan adjustin. Hindi pwede malalim, hindi pwede mataas. Hindi kakayod. Kailangan medyo nakasunod ng lupa. Yung talim niya. O, sige. I-ano natin, i-regulasyon mo. Dire, pabatakin mo. Sagad. Sige pa. Sige pa. Pagalitin mo. Sige. Tingnan mo yung ninyo. Tingnan yung clutch. Tingnan mo yung clutch. Hindi pwede. Lupa na.
Mm, mm, mm. Mm, pupunta lahat. Pupunta lahat sa atin yung ano. Maganda sila yung matuto kasi hindi tayo.
Hindi na yung
Pero doon na ho tayo kasi lalakas ho ang ulan, tay. Ayan na talaga. Humiram mo tayo kaTechRam ng kubota kay Tatang. May mga gamit ho siya sa pang-farm.
Uy! <laughs> Ano pa? Hindi marinig yung mga turo mo. Para marinig.
Ayan, ayan Tatay Albert, pili ko muna konti. Dahan-dahan lang, Tatay Albert. Yan. Ganun mo na konti, Tatay Albert. Yan. Napakadali, Tatay Albert. Ang dali mo turuan, Tatay Albert. Yan, medyo slowly. Yung gilid ng gulong, sa may kaliwa, medyo tapat mo na konti, gilid ng gulong, kaliwa. Ayan. Okay. Yan. Okay. O, ganun ma. Yan, kanan. Yan. Pisil mo, pisil mo. Yan. Yun. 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 Napakagaling mo, Tatay Albert. Napaka. Eh, apakin mo pa. Apakin mo pa, Tatay Albert. Hop, diretso mo. Hop. Okay na. Diretso, diretso. Okay. One line lang tingin, Tatay Albert. One line lang tingin. Dire-diretso lang, Tatay Albert. Tapat mo hanggang doon, hanggang sa bayan. Doon lang, malayo lang tingin, Tatay Albert. Basta't yung gulong na left side, dyan lang sa may pinag pinag-araruan, Tatay Albert. Oh.
Ito sir, pa, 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 pababa, pag ano.
Yan. Oh. Ah, pag ano, pababa.
Pag ano, pababa.
Oh, oh.
Pataas, wag lang.
Oo, Tatay Albert. Yan. Pag ano, bumabaw, Tatay Albert, yung talim. Ano mo lang konti, kabiri mo lang konti, ah. Kabiri mo lang konti. Up, yun, okay. O, baba mo ng konti. Baba mo ng konti. Yun. O, ba, ilahin mo konti. Nagagalit yung makina.
Basta't yung tingin mo lagi, andyan lang. At saka makikiramdam ka lang sa makina, Tatay Albert. Pakikinggan mo lang yung makina kung bumabaon o hindi bumabaon. <coughs> Oh, okay, ilay mo. Ay, namatay. Namatay.
Nako, bakit?
Sumobra ang baon ng talim.
Mm-hmm.
Sumobra po ang baon, mga kaTechRam, kaya namatay. Ay, neutral mo muna, Tatay Albert. Kasi pagka bumabaon ng talim, Tatay Albert, hindi kaya ng makina, mamamatay.
Ah,
Kahit sino sumobra ang, kahit ano man kasi sumobra ang baon, Tatay Albert, mamamatay.
ah oo, sagad. <laughs> Hindi, baon na baon siya, oh.
Kailangan, ano yung muna, neutral muna natin.
Na sobrang baon niya.
O si pisilin mo yung, pisilin mo, Tatay Albert, yung clutch. Pandarin natin. Ah, ito, i-neutral mo ito.
At hati sila ni Tatay Freddy.
Gitna mo lang. Okay. Ayaw pa rin. Ah, naka, ano pa? Ah, ito, igigit, igigit na rin to para mandar. Ah. Ay, wala nang diesel, mga kaTechRam.
Nagpabili ako.
Ah. Ah? Bagong karga ba to? O, sige. Pisilin mo, Tatay Albert. Ayun. Eh, meron. Medyo, ano lang. Ayan, tulak mo, Tatay Albert yan. I-push mo siya. Tapos yon, ito, ah, yung R, patras, yung F, paabante, Tatay Albert. Oh, forward tayo. Forward.
Ah, grabe nung kidlat.
Okay? Isigunda, Tatay Albert, kabiri mo na kaliwa, pababa. Yan, kali kaliwa, pababa. Pisilin mo yung clutch. Yun, okay, pasko na tayo doon. Sandali. Okay na tayo din eh, okay na tayo din eh. Okay, revolution mo, Tatay Albert. Pagalitin mo. Sige, sagad mo, Tatay Albert. Okay. O, sige. Ipon na. Huwag na tayo, Tatay Albert. O, sige, diretso. Pagalitin mo pa. Yan. Kanya lang yan, Tatay Albert. Napakadali lang pagka nalalaman niya. Ang, kahit naman ang bagay, pagka madali lang, Tatay Albert. Yan, diretso lang.
Grabe ho nung ano. Grabe <laughs> yung kidlat, kaTechRam.
Yan, diretso lang. Oh, medyo gagawin tayo din eh.
Napakatalim. Kaya lang doon ho muna ako, baka tumama po sa akin
Laro-laruin mo lang, paigulo para maabante tayo.
yung kidlat.
Yan.
Baka makita ko sa piraso.
Yan. Yan. Malapit na, na, nangalahati na tayo, mga kaTechRam. Yan. Oh. Yan. Ah, uh, ang bilis matuto ni Tatay Albert. Yan. Yan, basta lagi mo lang tatapatan niya, Tatay Albert. Yan.
Tatapatan mo lang yung yelo. Ah, napakadali, Tatay Albert, di ba? Oy, namatay na na naman. O, sige. Ganun mo, i-neutral mo lagi lahat. O, sige, pisilin mo yung ano. Ba? Ano nangyari mga katekram? Ayun. Ay, hindi. Ah, ganyan talaga yung Tatay Albert. Linamig ang battery, Tatay Albert. Ayaw maano ng battery. Tumuloy. Ah, sandali lang.
Bakit?
Ah, ano, ah, medyo nag-aano yung battery, mga katekram. Nasaan ba yun?
Baka one hundred lang yung pinakarga ni Kuya August, one thousand yun.
Ah, baka yung gasolina diesel uh, August, eh, yung kalahati lang binili mo.
Uy, nabasa ka tuloy.
Eh, may talagang ganyan. Pagsubok lang yan.
Napas, hindi kaya napasma ka na.
Ah, hindi. Malakas ako sa mga pasmahan, mga katekram.
Ay, ganun.
Hmm. Pero mabilis lang matuto si Tatay Albert.
Hmm.
Oo.
I-congratulate mo naman.
Oo.
Tay, congratulations ha.
Oo.
Congratulations, no? Ang galing yung, ang bilis yung matuto.
Oo. Alam niya na yung, alam niya na, alam niya na na yung ano, yung pag-level ng takbo ng ano, yung yung align, yung align ng ano, pag-araro.
Mamaya si Tatay Albert, ah, Tatay Freddy. Hmm.
Oo. Yung ano na lang medyo ano ni Tatay Albert, yung yung ano, yung adjustment ng talim sa lupa.
Hmm.
At saka yung revolution, gaano kalakas ang kinakailangan. Oh. At saka yung pag pagka kasi inila mo, pagka paabante, pabaon, Tatay Albert, ha? Alam mo naman yung pabaon, Tatay Albert. Pag bumabaon, pwede siya pag lumalim ng lumalim kasi Tatay Albert, ang pabaon, pag lumalim, nahirapan Tatay Albert yung makina. Medyo, minsan, ilahin mo siya para hugot. Pero para hindi mamatay yung makina, Tatay Albert. Ganun lang yon. Mararamdaman mo naman, Tatay Albert, pag bumabaon. Kasi mahirapan yung makina eh. At saka mag-practice, Tatay Albert, sa makina ng Kubota na yan. Matututo ka ng ano, matututo ka. Napakadali lang naman.
Hmm.
Parang nung ako, nung bata ako.
Ha?
Parang nung bata ako, parang yung nakikita ko yung, yung itsura ko nung bata ako.
Oo naman.
Oh. Pero yung iba ayaw maniwala eh, kasi siyempre sa itsura ko, ano, nalaspag na eh.
Uh, hindi, sa, sa init.
Sabi mga, oh, oh, siyempre, kasama na rin yung pag-aasawa, siyempre.
Sa init, sa stress. Hindi ka naman nalalayo kay Kuya Dave nun eh.
Oo naman.
Sa kay, kay Kuya Kirby.
Ay, oo.
Nung kabataan ni Kuya Lito.
Yung mukha, mukha naman akong pogi nung bata pa ako, di ba?
Hmm. What? Eh, kwarto na yun na.
Ha?
Kwarto.
Oo.
Ano yan? C R?
Oh. Taya Albert. Pang five-star hotel ang C R nyo ah.
Talagang infrastructure.
Hindi. Aba, pa.
Kaya, Tatay Albert, tingnan mo.
Kuya Kirby, pang five-star yung ano niyo.
Oh. What do you say, uh, what do you say, uh, Kuya Kirby?
I say, I
Ha? Very good. Mm. This, uh, this is a C R only.
Yeah.
Ang ganda ng smile ni Tatay Albert sa C R ah.
Oh.
Tay, parang ano na, no, bahay na.
Tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh. Lilima na kami rin, pero napakaluwag ng tignan.
Oh.
Pagka maliligo, Tatay Albert, pwede tayo sabay-sabay dito, ano?
Ah, ah, what?
Pwede tayo sabay-sabay. Oh. Hindi, lalaki naman tayo eh.
Malaki yan.
Kuya Kirby, pagka ano, sabay tayo, pwede tayo sabay-sabay dyan maligo kasi maluwag naman eh.
Totoo.
Ha?
Opo.
Oo.
Ito po ba? Ano po ba yun? T V?
Gan, ah.
Lagayan ng sabon, shampoo.
Pwede dyan. O, yung mga ganon. Pwede rin T V.
Yeah.
Ate, Kuya Kirby.
Mm.
May hot, uh, malamig, malamig.
Sinong pumili ng tiles? Maganda.
Si Jan. Si Ate Janet mo.
Uh, thank you, Ate Janet.
Uh,
Ang ganda ng tiles. Ba?
pang,
Maganda yung design, sir.
Maganda daw yung design.
pang bata siya, pang matanda, pang chika babes at saka pang chika boys.
Mm.
Uh, all around siya, pang ano pa.
May, may pattern.
Uh,
Mm. Naku, matutuwa yung mga bata nito pag nakita yung C R nila.
dito hindi pa tayo nakaka Seb, ah, nakakaano kasi hindi pumasok po yung ating isang manggagawa po na ano, kasi po birthday po daw ng anak.
Hmm.
Ah, pinasyal, uh, pinasyal po sa ano, sa Manila sumuna yung anak niya, Ate Kram.
Manila Zoo.
Opo.
Ang gandang kitchen nito.
Bali, ito po yung mayayari po ng pinaka ano yan.
Ganito yung pangarap kong kalawak na kitchen eh.
Yan.
Kuya Kirby, ang lawak ng kitchen nyo.
Ayaw nga po eh.
Baka naman pagka ano, hindi nyo na, hindi mo ako papasukin dito ah.
Patawag lang po kayo kasi nandito po kami.
Bugbugin kita pagka hindi mo ako... Opo talaga yan.
Very long, Kuya Kirby, ano, kitchen.
Oh, ang haba ng kitchen, ang ganda.
Uh, you excited to finish?
What is the kitchen? Ah, what? Ah, sino magiging kusinero dyan? Ah,
Ikaw!
Anything you want to what?
Ano-ano kayo sa trabaho? Hati-hati kayo sa trabaho.
Anything to, anything to, to, to
Kaya ko nang magluto doon. Anything.
Paano po?
Yes. Magluto doon sa anything.
If you want to hungry, if you, you, you do that to you want to want you.
Ha?
Yes, yes.
Okay.
Na, sa bagay, nagkakaintindihan kayo.
Okay. Siyempre, si Kuya Kirby, also so much.
Hmm.
You, you, ano, you, you good, uh, good, good to have.
Yes, yes. Yes, yes, yes.
Yes.
Hmm.
Gusto ko yung yes ni Kuya Kirby. This time, uh, the, at time, this time, ano, looking no, not good to look to kitchen. So one hundred percent so much because no finish eighty percent. Also twenty percent a finished product, this kitchen, but uh, finish to eighty percent and uh, until one hundred percent, very, very good.
Opo, opo, opo.
Very, very good, uh, see to kitchen, uh, Kuya Kirby.
Yes, yes.
But, but now, uh, not, not, not very good pa. Ah, ah, nag-ano siya. Okay, Kuya Kirby.
Thank you so much.
Not?
Not these are so very careful now.
Ah. Ah, okay.
Hindi pa siya, ano, hindi pa siya yari.
Yes. Uh, only, uh, but now at twenty percent. Yes. Uh, finished product, uh, no finish, eighty percent. Uh, she, she he need uh, eighty percent. Uh, para mag one hundred percent siya. Okay? Okay.
Bakit ba ganyan ang ibig ko'y lagi kang pagmasdan? Umulat tumaraw man ay di pababayaan ang iyong kagandahan. Ewan ko kapag kinakausap kay lalong lumalakas ang loob kung ikaw ay nakatawa. Ewan ko kung bakit ba ganyan damdamin ay di maintindihan kay nagadan.
Yung puwet mo.
Pag-ibig mo dahil sa ako'y nagmamahal sa'yo.
Mm.
Magmula nang kita ay makilala. Ay, magandang hapon po mga Chika Babe and Chika Boy sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita.
Pwede, ang galing. Kuya Lito, katumbas mo yung sampung tao.
Ah,
Thank you, Tay. Parang, ano na to, parang magdamag na yata tong...
Ay, at saka hindi na tayo pwede magtuloy dun sa ating traktor ha, kasi medyo malakit na mga kaTechRam.
Uh-huh.
Medyo siguro pwede bukas, tomorrow, o after tomorrow, and after after tomorrow.
After, after tomorrow na naman.
Yes. Okay, Tati, Tati Freddy, paano ba ang intro na magpapaalam?
medyo magpapaalam muna po na kami. Eh, eh, dahil, <laughs> eh, dahil po umulan mga kaTechRam.
Mm-hmm.
Kaya magandang hapon na lang po.
At saka naibigay naman natin yung ano naman natin ngayong araw na to. Kaya may bukas pa.
Mm.
Ah, yes, sir. Ah, bukas naman po ulit mga kaTechRam.
Ah, kaya sana naging masaya po kayo mga kaTechRam ngayon pong kami napanood nyo. Sana po nakiliti po namin yung mga kilikili. Pag hindi pa kayo napatawa mga kaTechRam, susunod pakikita ko na aking puwet.
Eh, tatay, ah,
Okay. O si papaalam na tayo, Tatay Freddy.
ah,
Sa ating pong kaTechRam Family, kaTechRam Family sponsor, sa lahat na nagmamahal at nagtitiwala po sa channel po natin, of course, sa ating Promised Land. Maraming maraming salamat po. At muli guys, pagpalain po tayo ng mahal po namin.
Pagpalain po tayo ng ating Diyos. Mahal po namin kayo. Bye, kaTechRam. Love you po. Mm. Mwah.